Para may bago na tayong tatambayan bukod dito sa bahay niyo. Para kasing hindi maganda yung tingin sa akin ng kasambahay niyo eh. Siguro iniisip niya bad influence ako sa'yo. Kaya lagi akong nandito kapag gabi. Ay, kipag-inuman pa sa'yo. Kaya, diba? Sorry na. Hindi pa kasi ako nasanay ng may pinagsasabihan ng desisyon ko tsaka nagpapaalam lang. Sanay ako mag-isa, di ba? Sorry na.
Titignan ko yung apartment na nagustuhan mo. Pag di okay sa akin, tutulungan kita maghanap ng iba. Tsaka, tutulong ako sa renta mo. Sa kuryente, tsaka sa tubig.
Hazy, ikaw na ba yan, Langga? Ay!
Ma?
Langga! Halika nga dito!
Bakit di ka nagsabi na uuwi ka? Sana nasundo kita. Sana umarkila ako ng banda para i-welcome ka dito.
Ang corny mo naman, Langga, ha?
Kamusta sila, Haset? Si Hisham? Okay ba sila sa trabaho nila? May problema ba?
Ikaw naman, Langga, pag may problema lang ba ako umuwi dito?
Eh, bakit ka nga umuwi?
Hmm. Wala. Meron lang ako mga naririnig tungkol sa'yo.
Grabe naman, nasa Maynila ka na. May mga umaabot pang chismis dito.
Hmm, hindi chismis yan. Siyempre, nakikita ka ng mga tao na may kasama ka, lagi, na babae. Saan mo ba nakilala yon? Sa trabaho? Sino ba yun?
Pare ka pa, ma. Gusto mo ba siya makilala?
Kung importante siya sa'yo, of course, gusto ko siya makilala.
Basta pag nakita mo si Mama, humalik ka kaagad, ah. Batiin mo kasi sensitive yun pag hindi pinapansin. Ma, si Liezel, girlfriend ko.
Good morning po.
Tita na lang. Tita na lang itawag mo.
Happy birthday!
Thank you, Ma.
Oh, Langga, happy birthday!
Thank you.
Halika na!
Ano ba yung niluluto? Ang bango, ah! Ito na, ito na, ito na! Hindi pa rin tapos? Akala ko ba chef ka na, ha? Ba't sumagal? Happy birthday! Namiss ko kayo, ah. Mo na. <laughs> Eh, niluluto ko yung favorite mo eh.